Ayan guys, for today's video, magpa-fried ako ng fish. Wala sila madam, nagsabi ako na magluluto ako. Bumili ako kanina sa Panda nitong isda. Ayan. Layo-layo tayo, baka tayo matalsikan. Dahil wala sila, kaya nagluto ako nito. Magpapausok na lang ako mamaya ng baka. Ayan. Ayan, may binili akong pusit, halagang 10 riyal. Ayan, lutuin ko today, tonight pala. Ayan guys, mag-cook naman tayo ng sweet and sour. Isu-sweet and sour ko yung aking pinried na isda kanina. Ayan, sweet and sour siya. So yummy. Ayan, sweet and sour. Kumuha lang ako doon sa pinagprituhan ng isda. Ayan, lagyan pa natin ng bawang. Then, lagay natin lahat ng luya. Kasi gusto ko guys sa sweet and sour, more luya. Ayan, sweet and sour ng Waraynon. Ayan. Ganito kami mag sweet and sour guys eh. Wala siyang sauce, no? Hindi siya gagamitan ng tomato sauce or tomato paste. Gamitan lang natin siya ng toyo and suka. Ayan, ganito. Ayan. Then, lalagyan natin siya ng maraming sibuyas. Ayan. Lagyan natin ng maraming sibuyas. Ganyan ang ating sweet and sour. So, lutuin lang natin ng mabuti guys yung ating sibuyas at saka luya. And after nito, lalagay natin ng toyo and suka. Pakuluan natin. Siyempre, lalagyan natin siya ng pampalasa. Asin lang ang aking pampalasa. Ayan. So, ayan na nga, kahimala. Okay na yung ating bawang sibuyas, luya. Lagay natin yung ating fish. Ayan. Lagay natin yung fish. Ayan. Then, lagay natin yung ating toyo.
Sweet sour ang aking menu for today's video guys. Ayan, lagyan natin siya ng more toyo. Masarap to. Then, syempre, lalagyan natin siya ng suka. Hindi naman matatawag na sweet and sour kung walang suka. Ayan. Lagyan na rin natin siya guys ng asin. Pampalasa sa ating sweet and sour. Ayan. Then, sugar. Kasi nga sweet and sour. Then, hayaan lang natin siyang kumulo ng husto guys. Takpan muna natin yung ating sweet and sour fish. Ayan. Takpan muna natin siya. Ayan, gisa natin yung ating bawang. Lutuin natin yung ating pusit. Ayan. Gisa tayo ng bawang at sibuyas. Then, lagay natin yung ating pusit. So, ayan mga kahimala. Okay na yung ating bawang sibuyas. Luya, lagay natin yung ating fish. Ayan. Lagay natin yung fish. Ayan. Then, lagay natin yung ating toyo. Sweet sour ang aking menu for today's video guys. Ayan, lagyan natin siya ng more toyo. Masarap to. Then, syempre, lalagyan natin siya ng suka. Hindi naman matatawag na sweet and sour kung walang suka. Ayan. Lagyan na rin natin siya guys ng asin. Pampalasa sa ating sweet and sour. Ayan. Then, sugar. Kasi nga sweet and sour. Then, hayaan lang natin siyang kumulo ng husto guys. Takpan muna natin yung ating sweet and sour fish. Ayan.
Takpan muna natin siya. Lagyan natin yung pusit, guys. Lagyan natin konting toyo. Then, lagyan natin konting asin. Timplahan na natin siya, guys. And then, syempre, may paminta yan dapat. Dahil adobo ang ating niluluto. Adobong pusit. Yan. Then, lalagyan din natin yan ng dahon ng laurel. Yan, lagay natin yung laurel. Lagyan natin ng suka. Hayaan natin siya dyan kumulo. Check natin yung ating sweet and sour. Wow! So yummy! Yan guys, luto na yung ating sweet and sour, guys. So yummy! Mga Waray, ganito yung mag-escabeche. Tutunan ko to kay mother. Kay mother. Ayan. So yummy. Mag-aagaw yung tamis asim ng suka at toyo and asukal. Check natin guys yung ating niluto. Ayan, okay na siya guys. Wala na siyang gaanong sabaw. Check natin yung ating adobong pusit. This is it. So yummy! Guys, ito na yung ating escabeche. Yan, escabeche isda with toyo lang. And syempre, sibuyas, luya, kamatis, ay bawang pala. Ayan. So yummy. This is it. Ayan na yung ating adobong pusit, guys. So yummy!
Ayan, gisa natin yung ating bawang. Lutuin natin yung ating pusit. Ayan. Gisa tayo ng bawang at sibuyas. Then, lagay natin yung ating pusit. Ayan, lagay natin yung pusit, guys. Lagyan natin konting toyo. Then, lagyan natin konting asin. Timplahan na natin siya, guys. And then, syempre, may paminta yan dapat. Dahil adobo ang ating niluluto. Adobong pusit. Yan. Then, lalagyan din natin yan ng dahon ng laurel. Yan, lagay natin yung laurel. Lagyan natin ng suka. Hayaan natin siya dyan kumulo. Check natin yung ating sweet and sour. Wow! So yummy! Yan guys, luto na yung ating sweet and sour, guys. So yummy! Mga Waray, ganito yung mag-escabeche. Tutunan ko to kay mother. Kay mother. Ayan. So yummy. Nag-aagaw yung tamis asim ng suka at toyo and asukal. Check natin guys yung ating niluto. Ayan, okay na siya guys. Wala na siyang gaanong sabaw. Check natin yung ating adobong pusit. This is it. So yummy. Guys, ito na yung ating escabeche. Yan, escabecheng isda with toyo lang. And syempre, sibuyas, luya, kamatis, ay bawang pala. Ayan.
So yummy. This is it.